Lahat naman tayo ay may kilalang isang tao na ka-vibes ng halos lahat, na ang presensya ay kahanga-hanga at minamanage ng maayos ang mga sitwasyong panlipunan. Marahil ang taong yon ay isa sa iyong mga kaibigan. Ang ganitong uri ng tao ay madalas na nagpapaisip sa iba tungkol sa kung anong sikreto sa likod ng personalidad nila. Mapa-introvert man o extrovert, bakit ang ibang tao ay mahusay sa pag-handle ng mga sitwasyong panlipunan? Alam nila kung paano panatilihing maayos ang daloy ng mga bagay, marespeto, magaan kasama, at produktibo kung minsan. Narito ang mga bagay na hindi kailanman gagawin ng mga matalinong introvert. Number one, hindi nang i-interrupt ang mga matalinong introvert. Ang mga matalinong introvert ay hindi kailanman nang i-interrupt at mahusay na mga tagapakinig. Hindi nila ina-assume kung ano ang nais mong sabihin. Hindi sila kailanman nakikialam sa mga diskurso. Hindi sila yung alam ang lahat attitude. Hinahayaan nila ang mga tao na magbahagi ng kanilang mga pananaw, opinyon at karanasan, habang matyagang naghihintay ng kanilang pagkakataon para makilahok sa pakikipag-usap. Mahusay sila sa pagmamasid sa kanilang paligid. Sinusuri at binibigyang pansin muna nila ang kanilang kapaligiran bago magsalita. Hindi sila pumapasok na may masayang kwento kung may malungkot o sabihin na nating nagdadalamhati. At hindi nila sinisira ang masasayang kaganapan sa pamamagitan ng mga drama. Pumipili sila ng mga paksa na angkop sa kanilang kapaligiran at mga pangyayari. Hindi nila ipinagmamalaki ang kanilang sarili, hindi nila sinusubukan na maging sentro ng atensyon o ipagmalaki ang kanilang mga nagawa sa buhay. Alam nila na ang mga insecurities ay maingay, samantalang ang kumpiyansa ay tahimik. Sila ay may malaking pagpapahalaga sa sarili at hindi nangangailangan ng patuloy na pagpapasigla sa kanilang ego. Number two, hindi pinipilit ng mga matalinong introvert ang kanilang mga opinyon sa iba. Ang mga matalinong introvert ay magsasabi ng kanilang mga opinyon, ipapaliwanag nila o magmumungkahi sila sa iba. Ipapahayag nila ang kanilang mga pananaw sa mga partikular na issue, ngunit hindi magtatangkang hikayatin ng iba sa kanilang mga opinyon o paniniwala. Tanggap nila ang katotohanan na ang mga tao ay may magkakaibang mga ideya. Sa katunayan, hindi nila kailangan ang pag-aproba ng iba para maging masaya. Hindi nila binabalewala ang mga damdamin ng iba. Sila ay mahabagin at hindi kailanman ipapahiya ang mga tao sa kanilang mga damdamin tungkol sa anumang bagay. At nagpapakita ng empatiya kahit na hindi sila nakaka-relate. Sila ay hindi kailanman nanghuhusga at hindi kailanman pumupuna sa publiko. Hindi sila nagsasalita ng negatibo tungkol sa iba para pagandahin ang kanilang sarili. Kinikilala nila na ang karanasan ng bawat isa sa buhay ay iba-iba at walang sino man ang makakaalam kung ano ang nangyayari behind the scene. Hindi susuriin ng may kamalayan sa lipunan ang iyong bawat kilos upang matukoy ang iyong mga motibasyon. Kaya sa halip na punahin ang mga taong naiiba sa kanila, ginagamit nila ito bilang isang pagkakataon upang makinig at matuto mula sa kanilang mga karanasan.
Number three, hindi magnanakaw ng spotlight ng iba ang mga matalinong introvert. Naranasan mo na bang maghangad ng atensyon mula sa ibang tao? Kapag ang isang tao ay may dalang good news, ang mga introvert ay hindi ito tinatabunan sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng isang magandang bagay na nangyari sa kanila o vice versa. Kapag ang isang tao ay nagsasalita tungkol sa isang problema, hindi nila sinusubukan na lamangan ito upang makuha ang atensyon ng mga tao. Ang mga matalinong introvert ay hindi kailanman nais na nakawin ang spotlight upang palakasin ang kanilang mga ego. Hindi nila sinasayang ang kanilang oras at lakas sa pag-aalinlangan sa mga walang kabuluhang bagay. Hindi sila nag-aalala na patunayan ang kanilang sarili na tama sa bawat oras, ni hindi sila nababahala sa paggawa ng isang punto sa lahat ng oras. Hindi sila nagsasalita kapag nauuwi na sa walang kwentang debate ang mga diskurso. Hinahayaan lang nila ito. Number four, hindi gumagawa ng irresponsableng bagay ang mga matalinong introvert. Hindi ibig sabihin na hindi masaya o nakakasawa ang mga matalinong introvert. Lahat ay maaaring magsaya kahit na ang mga matalinong introvert. Maaaring enjoyin ng mga kwentuhan o isang magandang tawanan. Ang responsibilidad ay hindi nagpapahiwatig ng pagkabagot. Ito ay nagpapahiwatig lamang na mas gusto mong mamuhay sa isang maayos na pag-iral. Mag-aaral ka man, empleyado, may-ari ng negosyo, artista o tanyag na personalidad, ang isang mahusay na organisasyon ay humahantong sa mataas na productivity. Lahat tayo ay may mga responsibilidad at ang iba ay hindi kinakailangang ipataw ang mga ito. Ang pagpapaliban sa mga ito ng walang magandang dahilan ay paghahanda lamang para sa mas hectic na kinabukasan. Halos lahat ay nakita na kung paanong ang pagiging reckless ay nagbabackfire. Ngunit ang matalinong mga introvert ay sinasabuhay kung ano ang kanilang natutunan mula sa gayong mga pagsubok. Number five, hindi masyadong iniisip ng mga matalinong introvert ang kanilang mga failure. Nangangahulugan lamang ito na kahit mga malalaking kumpanya ay maaaring makagawa ng mga hindi magandang produkto at iba pa. Bihira para sa atin na magkaroon ng ideya para sa isang bagay na perpekto. Ngunit ang pangkalahatang publiko ay maaaring hindi ma-impress kapag ito ay napagtanto. Ito ay maaaring nakakahiya at nakakainis, ngunit nangyayari ito sa gustuhin man natin o hindi. Ano ang mangyayari kapag na-stuck ka? Halimbawa, kung ang isang tao ay lumikha ng isang bagay na may layuning magpasikat sa publiko, ngunit nabigo. Magsimula muli sa simula. Makinig sa madla. Kung gusto ng mga taong ito na mapabilib ka, huwag subukang ayusin ang produkto o bumuo ng mga sequel upang patunayan ang isang magandang vision. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay makakasira lamang sa kredibilidad ng isang tao. Kahit na magkaroon ka ng hindi masyadong magandang resulta, ang mga tao ay maaari pa ring subukan ito. Ang pag-alam kung kailan ka susuko ay hindi magpapahina sa'yo. Bibigyan ka lang nito ng mas maraming oras upang maghanda para sa iyong makabuluhang comeback.
Number six, hindi nagfo-focus sa negative side ang mga matalinong introvert. Kung minsan ang pag-iisip ng mga pinakamasamang sitwasyon ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Halimbawa, kapag nag-aayos ng kasal, ang pagsusuri kung ano ang maaaring magkamali ay kritikal. Paano kung ang mga caretakers ay hindi dumating sa oras? Paano kung hindi nakipag-cooperate ang panahon? Paano kung masira ng mga crashers ang event? Ang isang matalinong introvert ay maaaring mag-isip tungkol sa mga posibleng alternatibo sa ganitong paraan. Ito ay mga makabuluhang issue na dapat matugunan kung sila ay mangyayari. Ngunit ang paggugol ng masyadong maraming oras sa pag-aalala tungkol sa kung ano ang maaaring magkamali ay maaaring hindi produktibo. Maaari itong makasakit sa damdamin ng isang tao at maaaring makahadlang pa sa kanila na kumilos bilang resulta. Naiintindihan ng mga taong may kaalaman na maaaring magkamali ang ilang bagay at matugunan ang mga ito ng mabilis hanggat maaari sa kasalukuyang panahon. Number seven, hindi pinapakialaman ng mga matalinong introvert ang mga bagay na wala sa kanilang kontrol. Ang iba't ibang bagay sa buhay ay hindi natin kontrolado. Nagdudulot lamang ng stress at pagkabigo. On the way to work, nagkaroon ng traffic jam. Sa isang mahalagang araw, bumuhos ang ulan. Kung ano ang iniisip ng iba sa atin, naniniwala ang mga walang muwang na mababago nila ang mga bagay na ito ayon sa gusto nila. Ngunit nauunawaan ng mga matalinong introvert na ito ay imposible. Alam nila na may mga bagay sa buhay na hindi natin kontrolado. Halimbawa, ang ating pasensya at pagpapakumbaba, at marami pang iba. Ang mga matatalinong introvert ay may impluwensya sa kanilang buhay at negosyo dahil nakatuon lamang sila sa pamamahala ng kung ano ang kaya nilang makontrol. Number eight, hindi humuhusga sa pisikal na anyo ang mga matalinong introvert. Naiintindihan ng sino mang makatwirang individual na ang pagpuna sa itsura ng isang tao ay walang kabuluhan. Ang pagkakaiba ay mahalaga sa buhay at maaaring maging boring kung lahat tayo ay magkakamukha. Ang mga matatalinong introvert ay pinahalagahan ang pagkakaiba at itinuturing ito bilang isang positibong aspeto na makakatulong sa pagtatatag ng malusog na relasyon. Ang mga individual na nag-aaksaya ng oras sa pagpuna ng itsura ng ibang tao ay karaniwang mababaw at walang katiyakan sa kanilang sarili. Nakikita ng matalinong introvert na ang pagpuna sa itsura ng isang tao ay isang pag-aaksaya ng oras at mas mahalaga ang pagtukoy sa natatanging personalidad ng isang tao. At number nine, hindi nanlilimos ng pansin ang mga matalinong introvert. Ang mga matalinong introvert ay hindi kailanman magmamakaawa sa atensyon ng isang tao. Naiintindihan nila ang sining ng komunikasyon at sabik na idagdag ang mga talakayan pagdating ng panahon. Kung ang isang tao ay hindi interesadong marinig ang kanilang sasabihin, tatanggapin nila ito at magpapatuloy. Ang pagmamakaawa sa isang tao na makinig o magustuhan ka ay isa pang tanda ng insecurity. At mas gugustuhin ng mga matalinong introvert na gugulin ang kanilang oras sa pakikipag-usap sa mga taong may katulad na pag-iisip na handang bigyan sila ng oras.
Pinahahalagahan ng mga matalinong introvert ang paglutas ng mga komplikadong hamon at alam nila ang kanilang napakalaking potensyal. Ngunit madalas hindi sila naiintindihan at madalas na sinisisi sa kanilang mga pagkakaiba. Maaaring baliwalain ng iba ang kanilang diskarte o ipagpalagay na wala silang pakialam. Ang pagiging lubhang makatwiran ay hindi nagbubukod sa iyo mula sa pagiging emosyonal o mapusok. Kung maaari mong maayos na kontrolin ang iyong mga emosyon habang pinapanatili ang isang antas ng dahilan, maaari itong maging isang kalamangan sa iyong personal at propesyonal na buhay. Maraming tao ang naghahangad ng kakayahang maging makatwiran at maalalahanin habang masigasig sa parehong oras, ngunit ito ay madalas na nangangailangan ng trabaho at atensyon upang makamit. Anong masasabi mo tungkol sa ugali ng mga matalinong introvert? Isa ka ba sa kanila? Alam mo ba na madaling malaman kung sino ang crush ng isang tahimik na tao? Panoorin mo dito.